Kapayapaan sa Kautusan ng Diyos. Malaking kapayapaan ang tinatamasa ng mga nagmamahal sa iyong kautusan, at walang makapagpapatisod sa kanila. Awit isandaan labing siyam, isandaan animnapu't lima. Ang nagmamahal sa Diyos ay nagmamahal sa kanyang kautusan at ebanghelyo. Lahat ng nasa salita ng Diyos ay mabuti. Mahihingi sa panalangin, mapapanaligang natanggap na kaya't mapapasalamatan na natin, kaya't ang kapayapaan ng Diyos ay sasa atin. Kapag ang mabuti ay nasa ating isip, ang mismong Diyos ng kapayapaan ay sasa atin. Hindi itutulot ng Diyos na matisod ang nagmamahal sa Kanya at sa Kanyang salita. Ama, tuwing kami ay nagbabasa ng iyong salita, punuin mo ang aming puso ng iyong kabutihan, biyaya, kapayapaan, at higit sa lahat ng iyong presensya. Amen.